Hello po. Ate, may dito pa.
Oo.
Yung banyo lang.
Sige, sige. CR mo lang doon. Sige po.
Wait lang, magbanyo lang ako. Sa Romel.
Ano?
Yung banyo lang, saan?
Diyan, tara na.
Turo mo doon.
Diretso lang.
Basta.
Ay, wow, effective. Oo nga, no.
Diba? Effective.
Effective. O defective.
Nalusen, di ba? Nawala yung konting, yung kirot ba, nawala. Di ba?
Oo nga.
Effect nga na.
O, di ba kanina? O.
Taas daw yung kanang paa.
Ah.
Right ba? Right.
Ganyan lang. Masakit na.
Mabigat eh.
Mabigat.
Masakit.
O, kabila.
Yeah.
Ganyan lang din, mabigat. Diyos ko.
Asa?
Kanan. Kabila.
Tumaas ng konti.
Mataas na.
Mataas na ma.
Oh, tumaas na ng konti.
Tumaas na lang konti.
Tumaas na po ng konti.
Lukot natin, dahan-dahan.
Uy!
Yan. Sakit pa?
Dahan-dahan na na.
Hindi na masakit.
Okay. Mm.
Pag nilulukot, okay.
Ganyan lang.
Kabila.
Galing ma ah. Na-loosen up na yata.
Sakit pa?
Ayan, okay.
Oo, oh, nawala na yung sakit sa tuhod. Okay.
Sana lumakad na ako niya.
Siya.
Yan, kaya?
Oo.
Kita mo, hindi na masakit yung tuhod niya. Sige.
Ano ba, pinakalikit mo kasi eh.
Wala eh. Yung space kasi, sayang naman, di ba?
Anak ko. Oh, sige, oh.
Nilagyan ko ng pen. Kaya mo, pag mayaman na ako, palalakihan ko.
Mayaman ka na?
Hindi naman.
Fairview.
<coughs> Ma'am, napano ka?
Ah, ano, severe osteoarthritis tuhod.
Ilan taon ka na ba?
62.
Oh, so, hindi mo na ilulukot yung tuhod mo? Hindi mo na itutupi? Ganyan? Hindi?
MJ, unang nangyari yan, sumabit yung paa niya doon sa sasakyan.
Hmm.
Nahulog ako.
May nano ka, may pasiklod ka?
May nakbag ko te, natuhod.
Oh, nahulog daw.
Pero hindi siya na-fracture.
Oh, tumukod.
Pero hindi ka tumalbog nung nabulay, yung gano'n? <laughs>
Doon lang siya nagkaganyan.
Manununtok yata ako sa'yo.
Joke lang. Ilan taon? 62.
Oo.
Pangalan mo, ma'am?
Mesila.
Sige. Tayo ka. Titingnan ko kung bakit.
Dati hindi naman siya ganyan maglakad eh.
Tama mo. Magana, oh.
Nasira na daw. Maga sobrang maga.
Sobrang baga.
Ayan, oh. Kabila.
Pareho, pareho.
Sige, sige. Upo ulit, mami.
Ay.
Ang video pala dito.
Tapos, ang sexy-sexy pa niya.
Maganda to, nung kapanahonan nito sigurado.
Ay, oo.
Ay, kahit mga Moreno, maganda eh, oh.
Sabi ko na sa'yo, kahawig ni Alma Moreno.
Mm. Panalo, si Mami.
Kaya yung mga anak niya magaganda rin.
Lahat no.
Hindi yata pantay-pantay yung mga buhok ko.
Eh ako, MJ, panganay ako sa aming magpipinsan.
Opo.
Tapos, nung bata ako, nabully ako.
Mm.
Kasi sila matatangos ang ilong ako, ganyan, no?
Okay lang yun.
Kaya lang, <laughs> hindi maganda yun sa'yo.
Same lang tayo. <laughs>
Ako kasi kumuha ko sa tatay ko.
Mm.
Parang hindi na pantay yung katawan ko eh.
Sa gabi, ma'am, hindi ka makatulog. Ganyan.
Madalas.
Tapos para kang nahihilo lagi pag sige. Tingin ka ng left side.
Tsaka, hindi na pantay yung ano ko eh. Nalalaglag na yung kanan ko.
Hindi na ako pantay MJ.
Kabila.
Pwede din ako. Ay, puta ka. Ay, <laughs> may damon.
Makawawa naman po si MJ.
May binigla ako.
O syempre, para hindi mo ina-adya.
Siyempre ba kasi, oo. Relax, ma'am. Mm.
Kinukuha ang artista yun, ayaw ng tatay niya eh.
Sayang. Higa ka, mami.
Ako, hindi ako makahiga na malalim.
Sige, bubuhatin nila yung paa mo.
I mean, yung ano, yung...
Yung walang unan.
Oo, oo, mahilo ako.
Mm. Ah, para kang nalulunod pagka
Mm-mm.
Mm.
humihiga ka.
Yes.
Oh, bigyan na lang siya ng unan.
Wait lang, wait.
Nahihilo ako.
Okay.
Siyempre.
Oh, hila. Sa lagyan mo ng baba pa daw.
Yan. Baba mo konti.
Sige.
Okay.
Sa susunod na.
Parang di man gumandar ah.
Ah, parang nakapako.
Parang di man gumalaw.
<laughs>
Yan.
Okay.
<laughs>
Tinatawa na kami dito. Che.
Last ulo.
Sige. Hila ko ni pajama ko, Che.
Pobren me. <laughs> Dati no manakit din.
Relax lang. Mm.
Eh mo piya dyan, ibigay lang.
<coughs> Ganito, ah.
Mm.
Taas mo yung kanang paa mo.
Taas daw yung kanang paa.
Ah. Ganyan lang. Masakit na.
Mabigat eh. Masakit.
Mabigat. O, kabila.
Yeah.
Ganyan lang din, mabigat.
Aray ko, huwag mo naman bigatan yung tuhod ko, anak.
Hindi po, ma'am. Masyado pa kanin. Relax ka lang, ma'am. Hinga ka ng malalim. Sarado mo yung bibig mo. Exhale. Huwag mo kagatin labi mo. Exhale. Relax.
Oh, ouch! Oh, Diyos ko.
Ayun, tumunog.
Aray ko, Lord.
Ang tunog.
Aray ko, ano yung nalaglag?
<laughs>
Aray
Lumagotok, ang lakas ano.
Ah.
Ano, makaya ma?
Hindi na. Teka lang, masakit.
Okay lang. Sige. Abante nyo papunta dito.
Kaya pa?
Haba ng hair. Papunta sa ano.
Oh.
Teka, ako hihila.
Hindi, mahaba talaga yung hair niya.
Masakit yung tuhod mo.
Aray ko. Yung ulo ko na, taas niyo na.
<laughs>
Nahihilo na ako.
Tanggalin mo yung towel.
Kaya ko.
Nahihilo na ako.
Kasi yung una niya, patong-patong ang dami.
Oh, masama yun. Yung ginagawa yun, yung lagi.
No.
Eh, hindi ako makatulog po. Hindi ako.
Pero yan, makakatulog ka na yan. Tingnan mo. Mag-iiba ang kondisyon ng katawan mo niyan. Tingnan mo.
Siya.
Bawasan mo lang bagya, ditak-ditak.
Relax lang.
Mas saglit ah.
Relax.
Huwag mo pipilitin.
Relax.
Parang yung ginawa sa akin namin sa
Diyos ko, ang dami tumunog.
Tumutunog, ano? Kaya mong tumagilid, mami.
Saan papunta? Kaliwa, kanan?
Dito sa akin, sideways.
Ang daming ano, assistant.
Daming alalay, ah.
Aray ko, yung tuhod ko po.
Huwag mo ipakaano yung tuhod niya. Yan, okay. Relax, mami. Sama mo lang. So tight.
Ayaw tumunog.
Kabila.
So tight lang.
Pati ako, sorry.
Yan, tignan lang. Okay. Relax, mami. Sama mo lang. So tight.
Woo!
Dito. Ito ang pahirapan. Baka. Sige, mabali ngayon ito.
Mami, tiyaya na po.
Sige na.
Yung sa'yo naman yung
Mami, siguro ito. Sabihin po. Yeah. Mabupo.
Tingnan kita, MJ. Sabi mo, gawa ng paraan, ah.
Ah. Titignan ko.
Hmm?
Ang beses po.
Wala, mami.
Wala, wala.
Wala.
Ah!
Lumagotok.
Aray ko, lumagotok siya. Parang wala nang kulay pa ako. May kulay pa ba ako?
Meron.
Tuloy pa ma. Kaya mo yan ba?
Isa pa, last.
Teka lang po.
Humihingi ng tawad kahit walang kasalanan.
Ay! Huh!
Ano ba yan sa akin? Dire-diretso ginawa. <laughs> Wala akong nagawa.
Ay, napagod ako.
Okay, isa pa.
Okay na.
Okay, oh.
Oh, sige na.
Kaya yan.
Relax.
Isa pa? No more. Okay.
Yan. Bigay mo yung unan.
Ah, thank you.
Unan mo, anak.
Okay. O, taas mo uli yung paa mo.
Taas na.
Kanan. Kabila.
Tumaas ng konti.
Mataas na ma.
Oh, tumaas na ng konti.
Tumaas na lang konti.
Tumaas na po ng konti.
Kasi baka hindi mo kaya eh. Pagka... Teka lang ha. Masakit to?
Ah!
Masakit.
Masakit po.
Dito.
Mm-mm.
Dito.
Ya! Aray!
May pilay ito sa ano, hips.
Magkabila. Oh.
Dati po meron siyang na-trauma, tapos nagka-fracture sa
Dislocated. Hips?
Apo. Apo.
Na-fracture?
Mm. May
Yung hips mo?
Dito.
fracture po sa x-ray.
Dito, dito, dito sa
Sa lumbosacral ata.
Dito. Sa lumbar sacral.
Apo, lumbosacral.
Okay. Lukot natin dahan-dahan.
Uy!
Yan. Masakit pa?
Dahan-dahan na na.
Oo.
Hindi na masakit.
Okay. Mm.
Pag nilulukot, okay.
Ganun lang.
Kabila.
Galing ma ah. Na-loosen up na yata.
Sakit pa?
Ayan, okay.
Oo, nawala na yung sakit ng tuhod. Okay.
Sana lumakad na ako ni.
Siya, huwag kang nagmamadali ma.
Kailangan mo ng ano, therapy sa akin, session.
Magpasesyon ka, di ba, kung to?
Ay.
Pagdikitin mo lang.
Kasi namimiss ko yung kasama ko siya, hindi siya ganyan lumakad.
Yan, ganyan lang. Open mo lang to. Open mo lang.
Yan.
Yan, hindi na masakit yan.
Ay, hindi. Kaya.
Kaya.
Mm.
Okay. Baba mo lang. Baba mo lang. Yan, kaya.
Oo.
Puta mo, hindi na masakit yung tuhod niya.
Kanan.
Relax.
Ay! Kabayo ka.
Kabayo nga talaga yun. Baba mo konti.
Baka hindi bolang yan.
Relax. Relax ka lang. Ginagamot kita, hindi kita kinakabayo. Kabayo ka daw. Oh, relax. Masakit pa?
Hindi.
Okay, kabila.
Daan-daan ka naman, ma.
Masakit.
Hindi.
Hindi yan, oh, success. Upo ka.
Tagal ko na siyang inaaya dito eh.
Alhamdulillah ya Rabbil Alamin.
Nung pangunang pumunta ako.
Baba mo yung paa mo, mami.
Kailangan na din mag-lose ng weight niya.
Oo.
Okay, hilahin yung mga paa. Ay, kamay.
Dapat mo magsalad-salad na meron. Tsaka tigilan yung soda.
Kasi meron.
Mahilig sa soda yan eh.
Huwag. Soft drinks, iwasan mo na yun, mami.
Oo. Ako MJ, hindi ako nagsosoda. Water na.
Wala, barley yan.
Ayun, may barley sila.
Nagba-barley po ako.
Dealer sila ng barley.
Alhamdulillah.
Ako, suggestion ko lang sa'yo, parang lason sa katawan ng soda. Ay, yung... Tama, soda.
Matagal na siyang nagbabarley.
Yung mga soft drinks na yan.
Kung di rin siguro nagbabarley yan, matagal na.
Lalong aatake yung ano mo, yung arthritis. Kasi acid mo.
Hindi, inom ng soft drinks niya, sabi niya pang energy.
Hindi.
Ako magsusumbong ako ah.
Magkakain ka ng ano, avocado, mami. Maganda.
Oh, para magka-oil yung ano ng
Avocado.
Yung buto mo, yung...
paa.
May lubricant kasi yun eh. Avocado.
Ah, okay.
Para sa tuhod naman yun.
Ay, okay.
Collagen. Yan.
Ah, okay.
Kahit may edad na, maganda pa rin yung buhok.
Oo, maganda siya.
Ang kapal eh.
Ginawa mo, tumunog.
Hindi.
Magic po.
Oh.
Maganda siya si mami.
Magic ba?
Tayo ka, mami.
Sit down ka ano.
Sandals ko.
Meron pa akong isang pinsang maganda namatay sa COVID.
Mm.
Oo. Nahawa dun sa anak siya ang naging casualty.
Mm. Pagkatapos niyan, magpamassage kayo, ano?
Massage.
Para dumalo yung dugo. Sa tuhod ni mami. Dito ka, mami. Labas na.
Ay, wow, effective.
Diba?
Oo nga no.
Effective.
Effective. O defective.
Nalusen, di ba? Nawala yung konting, yung kirot ba, nawala. Di ba?
Oo nga. Effect nga na.
O, di ba kanina? O.